Mahigit ₱10 milyong halaga ng umano'y shabu ang nasamsam ng Philippine Drug Enforcement Agency, National Capital Region at PNP Drug Enforcement Group NCR sa lungsod ng Las Piñas. Arestado sina Jomar Abbas, 28 anyos, at Muhammadin Radzak na residente ng Maguindanao Province. Ayon sa report ng PDEA, nakipagtransaksyon sa droga ang dalawa na umano'y drug pusher. Nakipagkita ang mga ito sa mga operatiba sa Block 10, Lot 3, Berbil 1 Townhomes sa Barangay Talon 5. Nasabat sa mga ito ang nasa 1,500 grams ng suspected shabu na batay sa drug price aabot ng 10.2 milyon na pesos. Na-recover rin sa lugar ang isang unused transparent plastic bag, isang small weighing scale at isang Toyota Vios na may plate number ABO 8473 na sinasabing ginagamit sa illegal activities. Nasa kustodiya na ng PDEA ang mga suspect na maharap sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165. Mula sa kanunan sa Pilipinas, sa DZRH, ako si Nochika Castro, tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.